What's up, guys? For this video, magluto ako ng kangkong. Ang sarap niyan, kakoy, kasi with pork. Kangkong na with pork. So tara, proceed tayo sa ating video. What's up, kuy? For this video, kuy, ang unang gawin natin sa pork, hiwain lang natin yan ng maliit. So pagka ano niyan kakoy, kangkong kasi yung lutuin natin. Tapos ito yung pork na hiwain lang natin ng maliliit talaga para ayos yung pagkaluto ng ating adobong kangkong, kuy, no? Dati kasi, kuy, nung kabataan ko pa, pagka gulay yung ulam, ayaw namin ng ano, ayaw namin kumain ito. Eh kasi ngayon, ang sarap-sarap na. Iba talaga, kakoy, ano, pag ano pa, bata ka pa. So, ito yung pinakamasarap sa kangkong, kakoy, no, sabi nila. Lagyan natin ng ano, pork. Tapos, ang ano yan, kakoy, ang mga lamas natin dyan, kakoy, ano? Mao lang yatong lamas, kuy, bombay at saka yung garlic. Oh, pinakamasarap na yan, kakoy, bombay at saka yung garlic lang, kuy. Pinaka the best na yan, kuy, no?
Ang isunod natin dito, kakoy, yung garlic. Ako naman, kakoy, no, pag garlic yung usapan natin, pag magluto ako ng ano, kahit anong ulam, eh, dito lang ako nagbabalat eh. Nung ano kasi, yung dating mga luto ko, kakoy, eh, hindi ko na binabalatan yung garlic.
Kasi andun yung lasa sa balat ng garlic, kakoy. Alam niyo ba yun? Ha. So, dito na part, kuy, no? Magpainit na lang tayo ng kawali kasi ready na yung ano natin, yung mga adobong kangkong dyan. So, unang gawin dito, ilunod natin yung sabay-sabay yung sibuyas, bombay at saka yung garlic. So, imikos-mikos lang natin yan, kuy, no? So, ayan lang, kakoy, simpleng luto lang to, kakoy, pero ang sarap talaga ng adobong kangkong. So, dito na part, kuy, medyo nag-brown na siya yung ano, kuy, no? Nag-brown na yung ano natin, yung mga lamasers natin sa itong kinabuhians. So, dito na part, ilunod na natin yung pork. So, ayan, kakoy, ilunod natin yan kasi ano pa natin yan, medyo pakulo-kuloan ng konti para maluto. So, maya-maya, kakoy, tingnan natin, kakoy, no, kung anong Anong kalabasan ng adobong kangkong natin. So first time ko pala dito, kakoy, adobong kangkong na may pork. First time ko to magluto na adobong kangkong. Alam nyo kasi, mga kakoy, nung kabataan namin, yung tatlo kami, tatlo kaming magkakapatid. Tapos nung kabataan eh, buhay pa yung mga ano pa namin, buhay pa yung ina at ama namin. Ang hilig noon sa bukid, kasi bukid kami dati, mga koy, gulay. Tapos ang madalian lang talaga na gulay, kakoy, no, kasi sa gilid ng ano namin, bahay, may kangkungan. So, ang bilis, bilis makakuha ng aking ina, kumuha ng mga kangkong. So, mahilig sa gulay, kakoy, tapos kami na ang kapatid, ayaw namin kumain nun. Kasi bata pa eh. Ni pagka ano, kakoy, no, pagka bata ka pa, pag gulay yung hinahanda sa mesa nyo, eh, talagang tinatapon sa ilalim ng mesa, di ba? Totoo yan, boy. Ito lang, kakoy, no? So, nilunod na natin yung pork, tsaka nilagyan na natin ng mga ano dyan, konting tubig, at saka toyo, mga lamasens, nandyan na lahat. Ito na part, koy, medyo brown na yung pork natin, koy, no? So, ito na yung kangkong. So, ilunod na natin yung kangkong, koy, no? So, ganyan lang yung pagluto ng adobong kangkong, kakoy, oh. So, mamaya-maya, kakoy, luto na yan. Ang sarap niyan, kakoy. Ano nga, koy, no? Kasi nung nakaraan, gustong-gusto ko to lutuin, eh, hindi na tuloy-tuloy. So, dito na part, koy, luto na talaga yung kangkong natin, koy, no? So, hindi lang natin, ano, kakoy, hindi lang natin patagalin to kasi, ano eh, malata man pud siya, kakoy, no? Lain na pud siya kaunon kung malata. So, mao lang kini siya ang porma, kakoy, oh. Lami kini na siya, kakoy ba, oh. Tingnan niyo, koy. So, yan lang, kakoy, no? Kainan na, kakoy. So, see you next video, kakoy. Bye-bye. Thank you.